Yung akala mong tapos ka na, pero may binabalikan ka pa. Minsan, akala mo okay ka na. Akala mo naka-move on ka na. Pero bakit kapag tahimik na ang paligid, siya pa rin ang naiisip mo? Ang totoo, hindi pa tapos ang laban sa loob mo. Maaaring di mo na siya kinakausap, pero kinakausap mo pa rin siya sa isipan mo. Maaaring wala na siyang alam sa iyo, pero kabisado mo pa rin kung paano siya ngumiti, kung paano siya nasaktan, at kung paano ka iniwan. At ang pinakamasakit, yung habang ikaw, iniisip pa rin siya, siya, matagal ka nang binitawan sa puso niya. Ako si MASKARA, at sa bawat salitang binibitawan ko, may kirot, may pag-asa, at may katotohanan. Kung gusto mong marinig pa ang mga salitang hindi kayang sabihin ng karamihan, samahan mo ako. Mag-subscribe ka, follow mo ako, at hanggang sa muli.